Sulit na sulit ang pagpunta namin sa resort na ito. Sige lang, mag-enjoy kayo dyan, hanggang gusto ninyong maglangoy at magtampisaw dyan sa beach. Walang kasihan ang nadaramang kaligayahan ng bawat isa sa pamilya ko, sa pagpunta namin sa lugar na ito, ay kitang-kita sa kanilang mukha ang pag-enjoy. Dito man lang ay napasaya namin kayo, magandang lugar na kawiwilihan mong balik-balikan, maraming magagandang tanawin na talagang marirelax ka. Ang simoy ng hangin ay malamig at ang tunog ng alon ay parang musika na nag-aanyaya na maligo ka na. Enjoy na enjoy talaga ang bunso ko sa pagsuswimming, sulit na sulit ang pagpunta namin sa resort na ito. Sige lang, mag-enjoy kayo dyan, hanggang gusto ninyong maglangoy at magtampisaw dyan sa beach. Nandito lang kami ng daddy ninyo na nakamasid na tinitingnan ang mga galaw ninyo, alam namin na napasaya namin kayo. Hay, grabe talaga dito, lalo na't nakikita ko ang mga anak ko na napakasaya nila, bonding time namin, na nalulunod ako sa kasiyahan, walang inang hindi ibibigay ang lahat para sa anak, napaka-memorable talaga sa amin ang resort na ito, at sana kayo rin ay makapunta sa lugar na ito, at para ma-enjoy ninyo at maranasan ninyo kung gaano kaganda ang dagat dito. Ang daddy nila ay hindi na nakatiis at nakihalubilo na sa kanila, na kahit hindi pa pwedeng magbasa dahil kakaopera pa lang ng mga mata, paa pa lang ang pwedeng basain, pero nakipagbiruan sa mga bata, ang saya ng pamilya ko. Go, go, go mga anak, sige lang at gawin ang lahat, swimming lang ng swimming, parang hindi sila nakakaramdam ng gutom, super happy ang kids ko, ayaw na yatang umalis sa tubig, ikaw talaga bunso ko, super kulit ka, pero okay lang yan, nandito lang kami ni daddy para sa inyo. At nagsipaglaro pa talaga sila, habulan takbuhan batuhan ng buhangin, pero ingat ha, baka magkasakitan kayo. Si Bunso, walang kapaguran, takbo ng takbo sa dalampasigan, at ninanamnam ang alon, upo at tayo ang ginagawa, napaka-happy ng kids ko, minsan lang daw ito kaya sinusulit na, I love you mga anak. Ano naman ang plano ninyong gawin dyan? Mukhang may naisip na naman kayo na paglalaroan, libang na libang talaga sila.
Mukhang napagod na kayo dyan, mga anak. Ay, si Master nakahubad pa, hindi naman makapaglangoy at hanggang tanaw na lang. At hanggang dito na lang po ang ating video, at sana po ay nagustuhan ninyo ang ibinahagi ko na bonding time ng pamilya. At syempre po, huwag ninyo kalimutan i-like at i-subscribe ang aking channel, Loida Rala, at pindutin na rin po ang bell para updated kayo sa mga videos pa na i-upload ko. Thank you and God bless. Bye-bye!